Kanang 30 metros ang kalapdon, moabot pa ang tubig dagat. Kung mangutana kung kinsa ang nagsulti na ang Diyos Amahan sa langit.
Alas 12 pa lang po ng tanghali bago po naganap yung paglindol ng alas 11 ng gabi ay nagpaalala na pala ang Panginoon na mayroong darating na lindol sa Mindanao lang po ito. Grabe, kinilabutan po ako, mga quiz, no? Mamaya po, panoorin po muna natin yung video. Mamaya po ipaliwanag ko sa inyo kasi po Bisaya po ito. Baka mayroon po hindi nakaintindi po nito. Grabe, nakakilabot talaga, mga guys, no?
Kanang 30 metros ang kalapdon, moabot pa ang tubig dagat. Unya ang balod, dako nga balod, moabot sa baybay, bisan unsa kalig-on sa balay, ibton pa kanang kankanon pa dadon padulong sa kanang laod. Nya kung mangutana kung kinsa ang nagsulti na ang Diyos Amahan sa langit. I-forward na dai kay para ingon siya, ipa-forward daw na sa kanang mga cellphone para ma-aware ang mga tao sa kanang tibok Mindanao.
Oh.
Palihog lang ko dayhan ang cellphone. Iyawat na lang po makaluwas mo dugo sa katawhan. Kuan ba dunay kanang unos, kung dunay unos magsunod ang tidal wave. Kinahanglan ang daplin sa baybay kanang mamakwit. Kay gikan sa lapihan sa dagat, 30 metros ang kalapdon, maabot pa sa tubig dagat. Kunya ang kanang balod, dako nga balod, dan maabot sa daplin, kankanon pa ang mga balay bisan sa kaligon dadtoon dito sa kanang laod. Kung mangutana mo kung kinsa nag-ingon, ingna day ingna ang Diyos Amahan sa langit. Isultian mo gud ko mo na akong gisultian mo. Tibuok Mindanao lang ang kanang kuan. Kanang trahedya mo abot. Iya mo gud na sa yawa na ba? Naimingon nga, magampo lang ito sa Ginoo, gisultian na ganita, di ko matuo. Ang uban, ubuhi ko unta si Noe, manakay tag arka. Kini dai mo uba di ay mao naman pud ni ang arka nato samtang wa pa maabot si Ginoong si Kristo sa ikaduhang pagbalik. Unya ang uban pa, di man ko <laughs> motuo sa imong istorya day. Ingon sagdi lang gud, di mo motuo na mingon na, kano masugdan na. Masugdan na daw ko. Okay lang gihapon basta makaingon ko sa mga tao. Diri sa
Sa kanang mga pasyente diri nga naay mga pamilya.
Ayan po. Ang sabi po ng matandang babae, Inutusan daw siya, may nag-utos sa kanya. Inutusan siya ng Panginoon, Panginoong Diyos, na ipalaganap po o i-spread po yung mangyayari pong lindol mamayang gabi. Sabi niya mamayang gabi dahil mayroon pong magaganap na lindol at tsunami, tataas po daw yun yung alon. Kaya inutusan na yun siya na i-spread mo, maglakad ka, ipaliwanag mo, sabihin mo sa mga tao na mayroong trahedyang magaganap ngayong gabi. So ang sabi pang niya doon, mga kuys, ay pinagtawanan daw siya. Ang sabi daw ng ibang tao, nasisiraan na daw siya ng bait. So ang sinabi po niya, bahala kayo kung ayaw yung maniwala sa akin, basta inutusan ako ng Panginoon na lumikas kayo kung andito naman kayo sa tabi ng dagat, sa loob ng Mindanao area, lumipat na kayo sa matataas na bundok kasi may darating na tsunami at lindol. Grabe, mga kuys. No, ang tanong, sino yung babaeng yun, mga kuys? Alas 12 ng tanghali, yun nakita ng mga tao, nag-ikot po siya sa may parte ng Mindanao. At yun po ang kanyang sinasabi na mayroon talagang lindol na darating o trahedya. Ang tanong, sino yung babaeng iyon? Grabe, nakakilabot talaga, mga kuyos nyo. Pero tingin nyo, mga kuys, paki-comment naman, comment down below. So for now, mga kuys, please pray po tayo sa Mindanao po, mga kuys, dahil marami pong bahay na sira, mga infrastructure, mga mall, ospital, yung ospital ng MG Santos ng Butuan City. Kawawa po talaga yung mga pasyente doon, mga kuys, no, ay talagang nanglabasan po sila lahat dahil nga po umuusok po sa loob. Nagkasunog po ang MG Santos Hospital ng Butuan City. At hindi lang po ospital, mga bahay-bahay po at yung mga mall po doon, nagkasunog po ang SM Butuan City po. Nagkasunog po nung pagka hindi pa ng kasagsagan po ng lindol. At I think doon po yun sa may restaurant nag-umpisa. Well, hindi pa natin alam po dahil hindi pa po tapos yung investigation, mga kuys, mga guys, no. Grabe, grabe talaga yung nangyari, mga kuys, no. So talagang kinilabutan po ako, mga kuys, mga guys, no, nung matanda, yung sinabi ng matanda, mga kuys, no, na mayroong darating na talagang trahedya mamayang gabi. At yun po talaga ang nangyari, mga kuys, mga guys, ay nagkalindol po.
Well, hindi pa po alam to talaga natin kung mayroon nagka-tsunami po ba kasi hindi pa po natin alam yung buong, hindi pa po nabalita kasi nga gabi ngayon, madaling araw ngayon sa Pilipinas. Well, kinabukasan o ngayong araw na to, malalaman po natin kung talagang mayroon pong naganap na tsunami. Ang pagkaalam po natin sa bandang Mindanao, especially po sa Nasipit, Agusan del Norte, Buena Vista, Agusan del Norte, sa may Butuan City, Masao, at sa may Hinatuan Sur, Cagwait ng Surigao City, Sur ng Surigao Sur, ay nagbiglang nag-low tide po. Yung ibig sabihin, yung dagat po, naghibas po. Kung baga nawala yung tubig dagat yan po, pumunta po sa laot. Well, hindi pa po natin natalakay o na news kung anong nangyari nung pagbalik ng tubig. So abangan po natin yan, mga kuys, mga guys, no? Update po natin kayo kung ano po talagang kaganapan na nangyari po sa may Mindanao, mga kuys, mga guys, no? Well, nakita po natin sa Google, mga kuys, mga guys, no, na hindi lang po ang Mindanao yung niyanig, pati po ang Japan, kasi yung fault line na galing Japan na napakahabang fault line yun ay nagkiskis po yun, kaya po nakagawa po ng lindol o tectonic, mga kuys, na tawag ng tectonic, mga kuys, no? Correct me if I'm wrong, kung hindi lang sa bulkan, kung sa lupa lang, parang tectonic po, no? Well, antabay lang po kayo dahil babalitaan ko po kayo kung ano po talagang nangyari sa Mindanao pagka kinabukasan, mga kuys, no? Kung may ano ba talaga, may naganap ba tsunami. Ang pagkaalam na po natin ay nawala po yung tubig dagat, mga kuys, no? At bumalik dun sa laot. Ewan ko lang nung pagbalik noon, mga kuys, mga guys, no? Di pa po natin alam yung tunay na sitwasyon, mga kuys, no? But recently videos, mga kuys, nito, andoon nyo po makita yung paghibas ng dagat, yung nasunog yung ospital ng MD Santos Hospital, yung Prince Bunawan ng kasira-sira, yung 7-Eleven ng Buenavista sira, yung SM City Butuan nagkasunog. Basta marami po talagang nasisirang mga gamit o mga infrastructure, mga kuys, mga gayas, no? Talagang nakaka-goosebumps lang, mga kuys, kung sino talaga yung babaeng yun, mga kuys, no? Talagang palaisipan po muna sa lahat, mga kuys, kung sino ba talaga yung babaeng Misayas ba yun? At ba't niya alam?
At parang sinasabi niya o mababasa naman natin, mapakinggan naman natin na sinasabi niya ang inutusan siya ng Panginoon na i-spread, ipagsabi sa lahat ng mga tao na mayroong magaganap ngayong gabi na trahedya sa buong Mindanao. Specific po yung sinasabi niya po, buong Mindanao po, hindi po kasali siguro yung Luzon, pati yung Visayas, kasi specific yung sinasabi niya na naay mahitabo sa tibuok Mindanao. So ibig sabihin, mayroong mangyayari sa buong Mindanao. Lindol. Yun yung pinaka-specific niya, lindol at saka tsunami. Well, confirm po natin yung lindol, mga kuys, magayas. But ang hindi lang natin confirm is yung tsunami, kung mayroon ba. Kasi ang confirmado naman po yung sa latest video po nito. Makita nyo po doon yung bangka talagang wala na, wala na po ng tubig kasi pumunta na yung tubig sa may laot. Yun po, confirm po yun. At yung nasunog yung mga ospital, yung mall ng Agusan Norte, Butuan City po. Confirm po yun. Pero yung tsunami, hindi pa po. Well, malaman po natin yan ngayon. Update ko po kayo kung ano po ang nangyari, mga kuys, magayas, no? Pray for Mindanao po, mga kuys, magayas, dahil napakalaki po talagang damage po sa mga ari-arian, mga kuys, magayas. Pray for Mindanao po. So, pakikomento po ng iyong mga mensahe, mga kuys, na. So for now, I'm God Pilipinas. God first, God bless all, peace.